Nagsimula na raw ang panahon kung kailan dumarami ang mga nakakagat ng hayop. Ayon sa Department of Health, bagay na hindi raw dapat isawalang bahala dahil maaari magdulot ng rabies infection na pwedeng makamatay.
Sa San Lazaro Hospital na nga sa Maynila, halos limang libo na po ang naitalang nakagat ng hayop sa loob lang ng mahigit dalawang linggo. Saksi si Jamie Santos.
Nakagapos dahil hindi makontrol sa pagpupumiglas. Wala na sa sarili kaya inilagay sa mga kwartong may rehas. Sino mag-aakalang dati silang mga taong nasa katinuan hanggang makagat sila ng hayop at maimpeksyon ng kamandag ng rabies. Kaya hindi raw dapat ipagsawalang bahala ang mga kagat ng hayop. Sa San Lazaro Hospital, halos limang libo na ang naitalang kaso ng animal bites mula Enero uno hanggang kahapon. Kabilang sa kanila si Jaylick Salud na hirap maglakad ng makilala ko kanina. Bagamat may bakuna kontra rabies ang sumakmal sa kanyang crossbreed na Labrador at Pitbull, nagpa-ospital pa rin siya para makasiguro.
May nakita po yung aso nila po na may iba pong tao sa labas kasi po tindahan po siya. Tapos pabalik-balik po siya, gusto niya po tahulan. Kaso ano po, parang, parang pong nagagalit siya and then pagkatapos po nun, bumalik po siya sa akin tapos po doon niya na po ako kinagat.
Pinabakunahan din kontra rabies ang anim na taong gulang na si L J para makasiguro. Kahit pabakunado rin daw ang asong kumagat sa kanya, tatlo hanggang apat na iniksyon ang kakailanganin ng isang biktima.
Hindi ka nalalapit sa dog? Na.
Tama raw ang pagpapaospital sa sino mang nakagat, bakunado man ang hayop o hindi. Pero bago pa dalhin sa ospital, dapat daw sabunin kahit ng panlaba ang sugat at lagyan ng suka o antiseptic.
Yung padugo po, ah, wag na nyo, wag nyo na pong gawin yun kasi lumalaki ang sugat. Mas mabilis pa kamo ang pag-akyat ng virus sa brain.
Ang mga alagang hayop naman, bukod sa dapat siguruhing may kumpletong bakuna, dapat painumin lagi at paliguan tatlong beses sa isang linggo. Lalo sa ganitong panahon kung kailan karaniwan nagsisimula dumami ang nakakakagat ng mga aso pati pusa, na inaasahang darami pa hanggang tag-init.
Papunta sa summer po, dumadami po yan. Tumataas, mainit ang panahon, mas nagiging temperamental yata ang mga pets, warm-blooded animals, so dumadami po ang bites.
Ang mga simpleng biling ito, wag daw ipagwalang bahala dahil higit sa pagkawala ng katinuan, ang mga biktima ng rabies maaaring mamatay.
Ang programa ho natin is in two years, we will eliminate rabies in the Philippines as a public health threat. Hindi ko sasabihin zero pa. But as a public health threat, we would like to eliminate rabies.
Ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.